Alin sa mga gears ng automatic na sasakyan ang dapat gamitin kapag sa paakyat at pababang kalsada? Pwede bang ilipat mula sa drive papunta sa L at two habang umaandar ang sasakyan o kailangan bang huminto muna? Sa mga anong sitwasyon pwedeng i-off ang overdrive gear? Pwede bang gamitin ang L at two kapag mag-overtake? Ilan lamang ito sa mga madalas kong nakikitang tanong sa mga comment section na sasagutin natin para sa video ito. Ito ang pangatlong bahagi ng ginawa kong video tungkol sa mga basic ng pagmamaneho ng automatic na sasakyan, kaya kung hindi mo pa rin napapanood, pwede mo rin yung isunod. Ang unang video ay para sa mga nag-aaral pa lang magmaneho ng automatic, at ang pangalawa naman ay para sa mga basic ng paggamit ng iba pang mga gears na makikita sa gear selector. Meron rin akong ginawang video kung gusto mong maiwasan na makasanayan ang mga nakakasama sa paraan ng pagmamaneho sa mga automatic transmission cars. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro kung paano ang mga tamang paraan ng paggamit ng iba pang mga gears ng mga automatic na sasakyan depende sa iba't ibang sitwasyon katulad ng sa mga paakyat, pababa, at mga paliko-likong kalsada. Sa mga normal na pagkakataon, ang palagi nating ginagamit na gear kapag nagmamaneho ng automatic ay ang drive, mapa expressway, o kahit sa mabibigat na daloy ng trapiko katulad ng sa Metro Manila. Maliban sa D, meron ring iba pang ginagamit natin katulad ng P O park kapag magpaparada, reverse kung magpapaatras, at neutral kung hihinto ng panandalian. Dito pa lang sa apat na ito ay pwede ka nang makarating kahit saan mang lugar. Pero kung mapapansin mo, meron pang iba pang gears ang makikita sa ibaba ng drive. Depende sa uri ng sakyan, meron itong four, three, two, one, o L na pwedeng gamitin sa mga ilang pagkakataon. Mapapansin rin na meron pang isa pang button sa gilid ng gear selector knob na merong nakalagay na O D para sa switch ng overdrive. Kung hindi ganito ang gear selector ng inyong automatic transmission car, malamang ay meron itong manual mode kung saan ikaw ang mano-mano maglilipat ng gears katulad ng sa isang manual na sasakyan. Kung gusto mong gawan ko rin ito ng hiwalay na video, mag-comment lang sa ibaba. Katulad ng sinabi ko sa video tungkol sa gear selector, ang overdrive gear ay ang pinakamataas na gear ng automatic. Dito ay mas mabilis at mas fuel efficient ang takbo ng sakyan. Kung ganun, bakit kailangan pa nating off ang overdrive?
Nakadepende sa pag-apak natin sa accelerator ang bilis ng takbo ng sasakyan at kung kailan ito lilipat sa sunod na gear. Kapag halimbawa na mula sa mabagal ay gusto mo itong bumilis, kailangan mong mas diinan ang pag-apak sa gas pedal at hintayin na kumagat ang overdrive gear. Kapag halimbawa na ginagawa mo ito sa four-speed transmission ng sasakyan, mapapansin na meron itong kaunting delay bago tuluyang lalakas ang hatak dahil mas maraming gears ang dadaanan nito. Kaya kung gusto mong agad na bumilis ang takbo ng sasakyan mula sa mabagal, ay kailangan mo munang i-off ang overdrive para maging three speed na lang ito at magkaroon ng malakas na hatak kapag inaapakan na ang accelerator. Sa ganitong paraan, agad na tataas ang revolution per minute ng makina, kaya agad ring bibilis ang takbo ng sasakyan. Hindi mo na rin kailangang huminto kung gusto mong pindutin ang overdrive button. At kapag mabilis na ang takbo ng sasakyan, ay pwede mo na muling gamitin ang overdrive para mas bumilis pa ito. Kaya tuwing mag-o-overtake ang isa sa mga sitwasyon na pwede mong gamitin ang overdrive off button kung gusto mo itong magawa ng mas mabilis. Huwag lang itong kalimutang ibalik sa on kapag tapos ka na makapag-overtake dahil katulad ng sinabi ko kanina, mas fuel efficient at mas bibilis pa ang takbo ng sasakyan kapag ginagamit ang overdrive gear. Kapag naka-off ito, mararamdaman na medyo hirap na ang tunog ng makina at hindi na rin ito ganun kabilis kahit mas diinan mo pa ang pag-apak sa silinyador kumpara sa kapag naka-on ito. At kung gusto mong makasiguro, tingnan lang ang instrument cluster. Kapag merong ilaw na O D dito, ibig sabihin na hindi na nito ginagamit ang overdrive gear. Ang isa pang sitwasyon kung saan ginagamit ko ang overdrive off button ay kapag dadaan sa mga pakurbang kalsada katulad ng sa Quezon National Forest Park o mas kilala sa tawag na E M I. Ang mga daanan dito ay merong paakyat, pababa, at maraming kurbada. Kapag naka-off ang overdrive, mas kontrolado mo ang takbo ng sasakyan, lalo na sa pababang paliko. Kapag pababa ang kalsada, lalo kung madulas, mas bibilis ang takbo ng sasakyan at kapag nawalan ka ng kontrol dito, ay pwede kang mag-understeer o mag-oversteer na parehong pwedeng magsanhi ng isang aksidente. Kapag naka-off ang overdrive, limitado lang ang magiging takbo ng sasakyan, kaya nakakatulong rin ito sa pagpapalakas ng engine brake.
Ginagamit ko rin ito kapag sa medyo paakyat na kalsada at hindi naman mabigat ang laman ng sakyan. Pero kung masyadong mataas ang kailangang akyatin ng iyong sakyan, kailangang ilipat mo na ito sa mas mabababang gears. Ang mga kailangan gawin kapag dadaan sa mga ganitong sitwasyon ay tansyahin mo muna kung gaano katarik ang kalsada at kung gaano kabigat ang laman ng iyong sakyan bago pa man dumating sa mismong pag-akyat para alam mo na agad kung alin ang gagamitin mo. Kapag sa medyo paahon lang ng kaunti ang kalsada katulad ng sa mga mall at iilan lang kayo sa sasakyan, pwedeng i-off mo lang ang overdrive gear. Pero kung halimbawa na mas mataas ito katulad ng kalsada sa mga bundok, pwede mo nang ilipat sa susunod na gear ng isa pang pababa mula sa drive gear. At para mailipat, kailangang pindutin muna ang gear knob button, saka mo hilain ang gear selector papunta sa baba. Ginawa ito para hindi mo aksidenteng mailipat sa mas mababang gear kapag biglang natabig ang gear selector, kaya maililipat mo lang ito kung talagang kinakailangan. Makikita rin sa instrument cluster na mapapalitan ang D ng two. At katulad ng pagpindot ng overdrive button, pwede mo rin gamitin ang mas mabababang gear kahit tumatakbo ang sasakyan. Pero kahit na ilipat mo na ito, hindi pa tuluyang kakagat ang low two kapag masyado pang mabilis ang takbo ng sasakyan o hindi pa bumababa sa maximum na bilis ng mga mas mabababang gears. Kaya para makasiguro, magminor muna at hayaan na bumagal ang takbo at bumaba rin ang R P M ng sasakyan bago mo ito ilipat. Mas mabuti rin kung ililipat mo na ito sa mas mababang gear bago pa man umabot sa mismong paakyat para hindi makasama sa transmission kung sa mismong kalagitnaan ng pag-akyat mo ito ililipat. Di tulad ng sa drive gear, hindi nalilipat sa mas mataas na gear ang low two kahit diinan mo pa ang pag-apak sa gas pedal at tumaas ang R P M, kaya sigurado ka na magagamit ng transmission ang malakas na puwersa para makaakyat. Huwag rin gamitin ang kahit alinman sa mas mabababang gears ng automatic o kahit ang drive habang inaapakan ng accelerator para panatiling nakatigil ang sasakyan sa paahong kalsada. Sa halip na ganito ang gawin mo, apakan mo na lang ang brake pedal at itaas ang handbrake. Ang low two ay ang katumbas ng mga second gear ng mga manual transmission na sasakyan. Kaya kung gusto mong gamitin ang pinakamalakas na gear ng automatic, ibaba mo ito ng isa pang beses. Katulad pa rin ng paglipat mula sa D papunta sa two, kailangan mo ring pindutin muna ang gear knob button at hilahin pababa ang gear selector, at pwede mo rin itong ilipat ng direkta sa L mula sa D. At para muling makasiguro, tingnan ang cluster kung L ang nakalagay para sa low one.
Ito ang dapat mong gamitin kapag masyadong matarik ang kalsada at mabigat ang laman ng sasakyan. Ang low one at low two ay parehong hindi lumilipat sa ibang gear, kaya parehong limitado lang ang magiging bilis ng takbo ng sasakyan. Ang pangunahing pinagkaiba lang ng dalawa ay mas malakas ang low one kumpara sa low two. At katulad pa rin ng sa overdrive off, muling ibalik sa drive kapag nakarating ka na sa patag na kalsada para maging normal na ulit ang takbo nito. Kung sa paglipat papunta sa mas mabababang gear ay kailangang pindutin ang knob button, sa pagpabalik sa drive ay hindi na, kaya pwede mo na lang itulak ang gear selector papunta sa itaas. At dahil ang low one ay katumbas ng primera at ang low two ay sa segunda ng mga manual, merong mga nagtatanong na pwede bang gamitin muna ito sa pagpaarangkada o kaya ilipat muna sa low two kapag mag-overtake. Ang sagot dito ay hindi na dahil kaya na itong gawin ng drive at kung gusto mo naman mag-overtake ng mas mabilis, kailangan mo na lang i-off ang overdrive. Kung anong gear ang ginamit paakyat, iyon rin ang kailangan mong gamitin kapag sa mga pababa. At parehong paraan rin lang ng sa paakyat ang kailangan gawin. Tansyahin kung gaano katarik ang daan at ang karga ng sasakyan. Sunod ay mamili kung alin sa tatlong paraan ang gusto mong gamitin. Overdrive off kung sa medyo paahon, low two kapag sa mas mataas, at low one naman kapag talagang matarik at mabigat ang laman ng sasakyan. Pero kung sa paakyat na kalsada ay silinyador ang kailangang apakan, kapag sa pababa naman ay kailangan mo na lang alalayan ang takbo nito sa pamamagitan ng brake pedal para mas magkaroon ka ng kontrol sa sasakyan at merong malaking tulong dito ang engine brake mula sa mas mabababang gears. Ilan lamang ito sa mga bagay na kailangan mong malaman kapag magmamaneho sa paakyat at pababang kalsada at sa iba pang sitwasyon gamit ang automatic na sasakyan. Kung meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mo itong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala na alam mong matutulungan rin ito. Kung meron ka namang katanungan o request na gawan rin ng ganitong video, i-comment mo lang ito sa ibaba. Huwag rin kalimutan na mag-subscribe at i-like ang ating Facebook page dahil marami pa akong ginawang videos tungkol sa mga sasakyan at pagmamaneho na siguradong makakatulong sa iyo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.